Hello, hello mga katumba, no? Dito tayo ngayon sa Lanit, Jaro, no? Dito sa Circumferential. So lakbay tayo dito mga katumba, no? For today's video, no? Dito tayo dadaan papuntang Pavia mga katumba. Dito tayo magdaan papunta doon sa bayan ng Pavia. Ang ating exit mga katumba, Tigom. First time natin dito dumaan mga katumba. So tara, let's go, samahan nyo ko mga katumba. Ito yung Lanit Housing, no? Dito sa Barangay Lanit, Jaro. Try natin dito kasi sabi nila mayroong ano dito, labasan papuntang Tigom, Pavia. So ayan mga katumba, no? Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga katumba. So hopefully mga katumba, no, paki-like and follow sa ating FB page, no, Boy Tumba 36 Mix Vlog. So dito tayo nagdaan sa may irrigation, no, dito sa Lanit, Jaro. Ito yung irrigation nila dito sa kanan mga katumba. Ayan, mayroong palay na binibilad. So magandang buhay mga katumba. Enjoy lang tayo palagi sa ating pag-vlog o pag-vlog. Ayan mga katumba, maraming palayan. So shout out sa ating mga solid followers, no, sa ating page. Ano tayo ngayon? September 6, 2025 mga katumba. So dito tayo pa kaliwa tayo mga katumba. Ayan, no, mayroong nag-harvest ng palay dito mga katumba, no. Ayan, no. Maraming sinako ng palay. Kaso kaawa-awa naman tong mga farmers natin, no. Napakamura ng kanilang ano, ng kanilang palay na binibili ng mga buyer. Ayan, oh, marami, oh.
Tinapos nila mga katumba. So, ayan, no. Maraming palayan. Ito rin, no. Sako na palay mga katumba. Tingnan nyo. Ayan, no. Siguro nasa estimated nito mga 30 or 40 sacks, no, na palay. First time natin dumaan dito. Itong palay mga katumba dito sa kaliwa natin, no. Harvest na yan siguro mga isang araw o dalawang araw harvest na yan. Mabilis yung kanilang ano dito mga katumba, mag-harvest kasi meron silang harvester. Wala nang gutom ngayon, no, kasi meron ng anihan. Oh, ayan, oh. Ayan, maraming sako ng palay. Ito binibilad, oh. Ito yung kinakargahan nila ng harvester nila mga katumba, itong tractor. Maganda na pala dito, simentado na mga katumba, no. Lapad yung palayan dito. Ayan. Wala nang gutom. Meron din doong ano, palay na may sako mga katumba. Ayan. Ayan. So wala nang gutom talaga. Pwede natin dyan. So sana mga katumba, ma-enjoy kayo dyan sa panonood sa ating motovlog live. Ayan, nandito na tayo sa ano. Ay, okay. Dito pala sa ano yung dito sa gym. Ayan, pakaliwa tayo mga katumba. Pavia na po ito. Pagsangaan. Ay, okay. Dito sa Pagsangaan, Pavia yung mga katumba, no?
Balik tayo mga katumba. Pavia, Tigom tayo. Tigom Pavia tayo dadaan. Makita pala dito ah. Papuntang Lanit. Ayan mga katumba, electric na bike oh. Ayan, bungid na electric bike oh. Tingnan nyo. <laughs> Ang ganda ng kanyang bike mga katumba oh. Walang kapagod-pagod oh. Mabilis oh. <laughs> Oh, ipa-viral natin to mga katumba. Oh, mabilis. Nasa 50 yung kanyang ano, nasa 50 km yung 50 kph yung kanyang takbo mga katumba. Takbo. Ayun. Maganda. Ay, sundan natin. Walang gasolina yan mga katumba. Mabilis oh. Oh. Mabilis.
Nasa 50 kph yung kanyang ano, takbo. Sundan natin mga katumba. Ayan. Ay, mabilis na bike, oh. Ganda ng walang gasto sa gasolina. Ayan, dito na tayo sa Pavia mga katumba, no. Ayan, oh, tingnan nyo. Ah, mayroong ano, mayroong gasolina. Pero parang motor sa <laughs> ano. Ayan. Ang ganda dito, mayroong tangke mga katumba. Di gasolina talaga. So ayan, dito na tayo sa bayan ng Pavia, Iloilo mga katumba. Ayan, oh. Ay, walang parkingan. Tayo parking dito ah. Tayo, hanap tayo ng parkingan mga katumba. Doon tayo pa-parking. Ayan, oh. Di gasolina ninong? Di gasolina ne? Ayan mga katumba, sinundan natin, nakita natin, oh. Ayan yung kanyang ano, di gasolina. Pero maliit yung ano, yung kanyang ano, makina mga katumba. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Mabilis siya, oh. Ayan. Kakaiba to ah. Ipa-viral natin to mga katumba. Ayan. So hanggang dito na lang. Thank you so much.